Hello, hello mga lalabs! Tayo ay magmekos-mekos ng tokwa at baboy. Ayan, naiprito ko na po pala ang tokwa at ginaya ko na lahat ng sangkap. Pinagsama-sama ko na po dyan yung celery, sibuyas, at yung karne. Ayan, at saka yung ating sili. Ayan, at saka pinagsama-sama ko na rin ang toyo at kalamansi. Ayan, para ibubuhos ko na lang po siya. At saka syempre, nilagyan ko din po yan ng konting seasoning. Ayan, ang paglalagay po ng seasoning ay optional lamang. Ayan, tsaka syempre, ayan, yung nilagay ko pong karne ay yung mga pisngi ng baboy. Dahil po yun ang trip ko pong ilagay dito. At tsaka yun naman po talaga ang nilalagay sa tokwa. Yung mga pisngi, yung ganyan, mga tenga, ayan, masarap po kasi yan sa tokwa, yung mga pisngi at tenga ng baboy. Ayan, dahil po dyan, o ayan, na-mix ko na po lahat yan. Siyempre, halu-haluin lamang po natin. At nasa sa inyo na po ang pagtitimpla niyan kung gusto nyo pang lagyan ng konting toyo, gusto nyo pang lagyan ng kalamansi, siyempre nasa panlasa nyo na po yan. Basta marunong kayong magluto at marunong kayong manansya, ay tansya-tansya lang mga lalabs. Ako kasi ayoko po ng maalat at ayoko din po ng sobrang anghang. Ah, nilagyan ko na po yan ng tatlong sili at saka siling berde kasi po pag sobrang anghang, alam nyo naman hindi po makakain ng mga Junakis. Pero kung gusto nyo na mas maanghang, o pwede naman pong i-separate yung ating, uh, tokwat baboy. Ayan, o diba halu-haluin lamang po natin. At saka syempre i-mix-mix lang, o diba, para mag-mix lahat po ng ating sangkap na mga celery, sili, yung karne, yung tokwa, at saka yung nilagay po nating, uh, toyo at kalamansi. O diba? Napakasarap po ng tokwat baboy dahil matagal na din po ako di nakakain nito. Talaga naman the best. Ang sarap talaga naman. Siyempre, nasa sa inyo na po yan kung gusto niyo pa po lagyan ng konting toyo or asin. Kasi po ako nilalagyan ko pa rin yan ng konting asin. O diba? Ayan mga lalabs. O, ang sarap. O diba? Mix-mix lang po natin, o diba? Natapos ang ating tokwat baboy, o diba? Ganun lamang po yan kasimple mga lalabs. At sa huli, ayan, nilagyan ko po pala yan ng oyster sauce para mas masarap. Yan po ang nakapagpapasarap sa tokwa at baboy, yung oyster sauce. O diba? Mix lang. O ayan po, tapos na. Thank you for watching sa inyong panonood and follow for more and please share na rin mga lalabs. Bye bye.